Ang mga larawan sa inyong screen ngayon na ipapakita namin ay mga larawan ng trans Pinay na si Jennifer Laude. Pamilyar ba kayo sa kanyang pangalan? Ang kwento niya na pag-uusapan natin ngayong gabi, marahil ha, ang naging pinakamalaking true crime story ng Pilipinas noong kalagitnaan ng mga twenty tens, ganyan. At merong dalawang rason kung bakit. At yung dalawang rason na yon ay yung dalawang karakter sa kwentong ito. Unang-una, si Jennifer Laude. Dahil nga siya ay isang transgender, ang kaso niya ay naging simbolo ng mga isyong kinakaharap ng L G B T Q plus community sa Pilipinas. Partikular na yung dis-, diskri-, diskriminasyon at karahasan laban sa mga transgender. Napakarami po ng mga trans na binubugbog at pinagpapapatay, ah, na parang wala lang. Okay, pinatay, move on. Parang ganun lang. Kaya yung kasong to ha, naging mitya ng panawagan para sa mahigpit pa, mas mahigpit pang proteksyon ng mga L G B T Q sa ilalim ng batas. Gusto ko po na pakinggan nyo itong kwentong to. Alam ko na hindi po lahat. I know that this will be uncomfortable to some. And it's, uh, medyo politically dividing. Okay. Yung pangalawa, ang salarin sa ating kwento ngayong gabi na si Joseph Scott Pemberton. Isa siyang Lance Corporal ng U S Marine Corps sa Olongapo. Ang mismong pagkakakilanlan niya ang magiging dahilan kung bakit magiging politikal, magulo, at maingay itong kwentong ito. Just imagine the combination. Isang trans person of color, Pilipina, laban sa isang puting marino na medyo may politics kasi talaga na magpe-play dito sa kwentong to dahil sa relationship ng Pilipinas at Amerika. That in itself, magulo talaga agad po. Hihimayin, himayin natin ang kwentong to, kung paano siya pinatay, kung ano nangyari kay Pemberton. Pero bago yan, disclaimer lamang po, alam ko na na magiging heated yung ating comments ha. Naniniwala ako, however, na isa itong importanteng talakayin.
Ang kwento ng mga taong marginalized or sa Tagalog, sabi nga nila yung mga nasa laylayan. Specifically dahil Pride Month ngayon, no, ito yung napili kong ikwento sa inyo. Kwento ng isang queer person. Hindi ko po kayo pipilitin na pumanig kahit kanino sa kwentong to. Kukwento lamang po natin ito in a way that hears uh, what actually happened, no? Kung ano yung sinabi nila, both sides. Political talaga siya. So ang hiling ko lang ay silipin natin yung buhay nila bilang mga tao. Ulitin ko, alam ko magiging politically divided po tayo sa comments. So, so yun lang, yun lang yung hiling ko na magrespetuhan tayo sa ating mga komento. Kaya wag muna kayong aalis, kumuha na muna kayo ng pagkain, magluto na kayo ng pansit canton na may itlog, magpainit ng kape, at samahan ninyo ako ngayong gabi. Ang kwento natin ay The Killing of Jennifer Laude, the biggest murder case of a trans Pinay.
Kung hindi daw siya naglandi, hindi daw siya napatay. No? Napakababaw na dahilan para mamatay ka.
Isipin, napakasakit din isipin na namatayan na nga po kami sa aming komunidad. Ganito pa rin yung mga pinagsasabi sa amin. Makikita po natin dito ang stigma sa ating lipunan, no, sa pagtingin nila sa mga katulad namin.
I'm here to uh, show my solidarity with Jennifer Laude's family, uh, with her murder. So I'm here trying uh, with her family to seek justice for her. Um, as a transgender, I empathize with what happened to her because it's something that could also happen to the likes of me, because this is clearly a form of gender-based violence. Um, I think that there is a level of tolerance because we are not inherently a violent society. In effect, some people are really actually very hostile to the idea that transgenders are women, so they don't agree to that at all. And so, and, and this is uh, manifested in a lot of comments that you read in, in social media, that there is really this pervasive sense of violence and disgust with transgender women. Actually, I'm one of those people that I want uh, the due process to take effect. I want, I want to the investigation to come to light. We need to educate society about transgender. Um, I think the, the general consensus that we have is that transgender women are, are considered gays or just are considered men, not really women. So in terms of educating people about you know, different kinds of sexuality, different kinds of gender ex- expression, we need to do a lot of that because people still see the world um, as, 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 as just between men and women. You know, uh, they don't see the full spectrum of gender identity. So we need to really work on that because I think that's where all this disgust, all this bias comes from.
Of course, we also I want um, justice uh, for, for, for Jennifer Laude's death. So that is, I think, the most basic ask that I would like to be addressed by the government, to really deliver justice, you know, and to go through the process.
The timeline. Eto na. Isa-isahin natin to. At alam ko no na alam niyong lahat na sobrang laki nito when it happened. Talagang balita, Facebook, pinag-uusapan talaga siya. October eleven, twenty fourteen nang mag-umpisa ang lahat. So alam na po natin, no, yung Olongapo, marami po talagang afam dyan kasi mga base ng mga Amerikano, mga ganon-ganon. Itong si Jennifer Laude, twenty-six siya at the time. Si Pemberton naman, nineteen nung panahong to. Ito yung mga larawan nila when it happened. Nagkita raw sila sa tinatawag na Ambyanz Nightlife Bar sa Olongapo. So party-party. So kinalaunan daw, umalis silang dalawa, kasama yung kaibigan ni Jennifer Laude na si Barbie Gelviro sa tinatawag na Celzone Lodge. Isa siyang motel na hindi kalayuan mula doon sa Ambyanz Nightlife Bar. Needless to say, alam na po natin yung gagawin nila. They're two consenting adults. Okay, walang mali naman doon. ten fifty-five p m daw nung dumating na sila doon sa motel. Medyo gabi na. Sabi sa mga report, no, na may sarili daw ding kadate itong si Barbie. So pagkatapos nila mag-check-in, umalis na si Barbie pati yung kanyang kasama. At iniwan na yung dalawa doon sa loob ng kwarto ng magkasama. Lumipas daw ang thirty minutes pagpasok nila sa loob at may nakakita na umalis na si Scott Pemberton doon sa kwarto nila nitong si Jennifer Laude. At dito na mag-uumpisa yung true crime sa story na to. Jennifer Laude found dead. May parang, parang cashier ba yung tawag? Yung sa, sa front desk. Hindi ko alam kung anong tawag eh. Pero doon sa Celzone Lodge, merong isang Elias Galiamos, no? Ngayon, itong si Elias, nakita niya ang hubad na katawan ni Jennifer Laude sa sahig. Inireport niya to sa kapulisan. Alam niyo ba kung ano yung estado ng katawan nitong si Jennifer? Nakahiga daw, parang nakalin yung kanyang ulo doon sa toilet bowl. Hubad siya. Pero yung lower half niya, kumbaga parang nakatapis. Yun yung word doon, di ba? Partially covered kasi yung gamit nilang salita. Ng isang color cream na kumot daw. Dumating din yung mga pulis, chinek na nila. At alam nila na meron talagang mali na nangyari. May violence na nangyari doon. Kasi bukod sa mga marka doon sa katawan ni Jennifer, napansin nila na meron din siyang mga marka ng pananakal sa leeg. Mga pasa, kitang-kita po yung doon sa kanyang leeg. Pinagsasakal talaga siya ng matindi.
Hindi lang basta sakal, sakal na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Nakita rin nila, no, na merong condom which is ginamit for D N A testing. Lahat ng makikita nila doon, itetest. Kung saan later on, na-determine nila na officially ang pagkamatay niya talaga is asphyxiation by drowning. Sa Tagalog po, no, hindi nakahinga dahil nilunod doon sa inodoro. And that is a disgustingly brutal way to die. So balikan natin itong si Elias. Sabi niya, yung kasama niya po, tinanong kasi siya, sino yung kasama nito ni Jennifer Laude? Parang twenty-five to thirty years old daw. Pwede naman kasi sila magkamali, di ba? Kasi hindi naman nila alam kung ano yung pagkakakilanlan nun. Sabi niya, puti po. Parang foreigner po. Tapos parang pang-militar po yung gupit nitong kasama ni Jennifer Laude. And given na ang daming witness, may C C T V, kung sino-sino rin yung mga nakakasalamuhan nila nung gabing yun, di ba? At dahil malapit lang din yung lodge doon sa bar, hindi ganun kahirap na matunton ang pagkakakilanlan nitong si Pemberton. Ang buong conflict ng kwentong ito ay kung mapapatunayan bang siya, kung paparusahan ba siya. Ayan, i-discuss natin lahat yan mamaya. Sabi ko nga, medyo politically dividing itong kwento natin ngayong gabi. Magba-backtrack lamang po tayo ng kaunti. So, di ba, Marino itong si Pemberton. Okay. Pero bakit siya nasa Pilipinas at the time? Ang nakita ko po na detalye, sabi, nasa Pilipinas siya para mag-take part sa mga regular na mga military exercises. Kumbaga, yung kanyang barko nakadock sa Subic Bay Freeport. Ngayon, bakit ko kinukwento itong backstory ni Pemberton? Tutuloy natin ngayon yung kwento. The U S and Pemberton. Nagpadala ng pakikiramay ang U S Embassy sa pamilya ni Jennifer Laude. Nangako sila na iimbestigahan ang posibleng involvement ni Scott sa pagkamatay ni Jennifer. Involved kasi talaga yung U S din dito. Ang U S Pacific Command pinatigil ang departure ng U S ships mula Subic Bay habang iniimbestigahan ang pagpatay. So tuloy tayo. October fourteen, twenty twenty-four. Three days matapos ang pagkamatay ni Jennifer. So itong P N P, formal na po na pinangalanan si Joseph Scott Pemberton bilang suspect sa pagpatay. Sabi rin sa mga police report, tinatawag itong isang hate crime at hinahanda ang kasong murder laban sa kanya. Para sa mga hindi po pamilyar, ang hate crime ay krimen kung saan yung motivation, eh, kumbaga yung may prejudice base sa napakaraming factors, kagaya na ng kulay, relihiyon, or in this case, yung sexual orientation. Alam na po nating lahat na malaki ang kinalaman ng pagiging transgender ni Jennifer dito sa pagpatay na ito. Given na yan. At yun na nga mismo ang nangyari. Sabi sa mga investigation reports na nung nalaman daw ni Pemberton na gay, yun yung word na ginamit po, no, si Jennifer, in their words, prompted him to kill the victim.
At ito na nga, ang U S ang kumuha ng kustodya ni Pemberton. At the time, nasa U S S Peleliu siya. Isa sa mga ships na nagdala ng U S troops sa Pinas. Meron mga kasunduan po yung U S at Pilipinas na panibagong layer dito sa conflict ng kwentong to. Pinaglalaban ng Pilipinas na ibigay dito ang kustodya ni Pemberton. Ang jurisdiction ng kaso ay mananatili sa Pilipinas. At dapat lang naman, di ba? Murder complaint. October fifteen to twenty-four, dito na na-determine yung sinasabi ko sa inyo kanina na ang opisyal na pagkamatay ni Jennifer Laude ay asphyxia by drowning. At dahil dito, si Marilou Laude. Nakakaawa po yung video ng nanay niya, yung pamilya na kung mapapanood niyo po. Itong si Marilou Laude, kapatid naman siya ni Jennifer, nag-file siya ng murder complaint laban kay Pemberton. And at the time, yung Laude family, uh, nire-representa po ni Harry Roque. Ayan, alam natin lahat yung pangalan niya, which will be a conflict on its own. Pero mamaya, ikukwento ko sa inyo. I-explain ko sa inyo kung bakit. Ito na yung punto kung saan talagang maingay na po talaga yung kwento. At samot-sari na yung mga protesta, mga gagalit sa Facebook, ganyan. I don't think na L G B T Q plus community lamang po yung gustong maparusahan sa Pemberton dahil bukod sa pagpatay kay Jennifer, marami rin yung nakikita to na para bang inaapak-apakan ang Pilipinas ng Amerika. Ganon. If that makes any sense. So gusto nila parusahan dito mismo sa atin.
U S government refuses to surrender uh, the U S Marine, the Philippine government should abrogate, should terminate the Visiting Forces Agreement. The U S, the Philippine government should terminate all military agreements with the United States because it is, uh, being proven that we are not treated as equals under these agreements.
The Murder Trial. March twenty fifteen, nag-umpisa na yung trial sa pinakamalaking kaso ng dekadang yon. Itong naging depensa ng kampo ni Pemberton. Umamin naman siya, inatake niya daw si Jennifer Laude. Pero sabi niya na ito ay self-defense lamang. Pasintable po no, sa mga masela natin mga manunood. At the time daw kasi, ah, medyo, medyo bastos din po. So nag-o-oral po sila. Alam niyo na yon. Nang biglang may nakapa daw siya dito kay Jennifer Laude. Alam niyo na rin po yon. Nashock daw siya. At sabi niya, tinulak niya bigla ito si Jennifer Laude. Nalaglag daw sa kama si Jennifer. At nang tumayo, bigla daw siyang sinampal. Kung saan gumanti siya sa pagsakal dito. Dahil daw sa pagsakal na to, nawalan ng malay si Jennifer. So bakit siya nasa inodoro ngayon? Ayon sa kampo ni Pemberton, ire-revive niya daw dapat si Jennifer. Kayo nang bahalang humusga kung medyo weird sa inyo tong kwentong to, no? Pero dahil daw walang tubig, I think kaya siya nandun sa inodoro. So umalis na lang daw siya at sabi niya na nung iniwan niya si Jennifer ay buhay pa daw ito. Ito ngayon yung tinatawag na trans panic defense. Eh, medyo normal siya sa iba pang mga kaso na nag-i-involve ng mga transgender. Isa raw itong legal strategy kung saan yung salarin i-claim na kaya lang sila biglang naging bayolente kasi bigla nilang nalaman yung totoong pagkatao, quote-unquote po ha, ng isang trans person. Kumbaga, this puts trans people in the position or in the light na parang nagpe-pretend sila, ganon. So naging epektibo ba itong depensa nila? Ang hatol ng korte. Sa desisyon na inilabas ng Olongapo City Regional Trial Court, sinabi nila na si Pemberton ay guilty beyond reasonable doubt sa kaso ng homicide. Sabi nila, wala daw legal na elemento ng murder ang kaso. So medyo napababa siya, na mas mabigat kumpara sa homicide. Hindi po ako lawyer, no? So inaalam ko kung bakit mas mababa siya. Nagbabasa-basa po ako kung ano yung pagkakaiba. Sabi nila, ito yung nahanap ko po, no? And kung mas malilinaw nyo pa po sa amin, comment nyo lang sa ilalim. Yung homicide daw ay legal term ng pagpatay ng kahit na sinong tao. Pumatay ka. Ang murder naman, pagpatay na parang may intensyon or parang mali siya or parang plinano. Parang ganon. But definitely, mas mabigat yung murder, mas mababa yung kaso pag homicide. The way I see it, parang lumalabas na nung dinala niya sa motel si Jennifer, parang wala naman talaga siyang intensyon na patayin ito. Parang ganun po yung nakikita ko ha. Kung murder daw ang naging kaso ni Pemberton, posible na habang buhay itong ikukulong, di ba? Panibagong layer na naman sa conflict nitong kwentong ito. Babalikan natin ngayon yung hatol. Sabi ng korte, si Pemberton daw acted out of passion and obfuscation when he arm-locked the deceased and dunked her head in the toilet. At dahil dito ay, yung medyo weird nga yun, no? Kasi sabi, lalagyan daw ng tubig, tas dinunk sa toilet. Medyo weird sa akin yun. At dahil dito ay nasentensyahan siya ng six hanggang twelve na taon ng pagkakakulong. Medyo mababa kumpara sa panghabang buhay. Alam nyo ha, uh, meron po mga sabi-sabi ayon sa mga kamag-anak nitong si Jennifer Laude na inoferan sila ng four hundred sixty-eight thousand U S D o twenty-one million pesos kung mag-a-agree sila na ibaba ang murder charge from murder to homicide. Pero hindi daw nila tinanggap dahil sabi ng nanay ni Jennifer na walang kahit anong amount ng pera ang makakapagpabayad sa mga taon na iginugol niya sa pagpapalaki sa kanyang anak na mahal na mahal niya. Sabi ng lawyer ng mga Laude na may statement daw ang nanay ni Jennifer na hindi niya raw binababa ang kaso kahit mag-offer pa sila ng isang milyong dolyares. So tinanong yung nanay ni Jennifer, ano pong masasabi niyo sa pagkakakulong nitong si Pemberton? Sabi niya, hindi po ako masaya.
At naniniwala ako na guilty siya sa murder. Hindi homicide. Pero ang importante daw ay kahit papano ay nakulong na ang salarin. Hindi daw nasayang yung buhay ng kanyang anak. Or so she knew. Dahil hindi pa pala po dito matatapos ang kwento. Absolute pardon. Ito na yung sinasabi ko po, no, na medyo magiging politically divided itong ating kwento dahil mababanggit natin ang pangalan ng dating Pangulong Duterte. Magta-time skip tayo, five years later. Kasagsagan ito ng pandemic. September seven, twenty twenty, si dating Pangulong Duterte ay nag-grant ng absolute pardon kay Pemberton. Ito ay sinuportahan ni spokesman Harry Roque. Okay, medyo sabi ko nga sa inyo may conflict si Harry Roque dito kasi nasa kabilang panig na siya from five years ago. Dati siya yung legal counsel ng mga Laude. But alam natin na naging spokesperson po siya ng presidente. May mga reports po, ayon mismo kay Harry Roque po, no, na nagsasabing maaari na pinirmahan ng Pangulo ang pardon para magkaroon tayo ng access sa mga bakuna. Panahon po ng pandemya to, di ba? Na dinedevelop ng mga American drug makers. Okay, so yun daw ha, daw, daw yan, sa malaking daw yan. Ayon kay Harry Roque. Ang pagbibigay ng pardon kay Pemberton ay kabahagi ng pagnanais ni President na pag may vaccine na na-develop kung sa Amerika man ay makikinabang din ang Pilipinas. Ini-insist niya po, however, na ito ay personal na opinion niya lamang. Wala pong binigay na dahilan kung bakit po talaga ginawa ito. Okay. September twenty twenty, inaprobahan ng Olongapo R T C ang maagang paglaya ni Pemberton, which is four years bago niya maserve yung buong sentence niya. National outrage. Quite obviously, para sa isang kaso na sinundan po ng napakarami, binalita, pinag-awayan, it is a given that, uh, this decision by the president will be frowned upon. Siyempre, unang-una magagalit dito yung pamilya Laude. If may chance kayo, I think mas makikita nyo yung P O V ng pamilya pag pinanood nyo yung Call Her Ganda. Nasa, hindi ko alam kung saan siya mapapanood ngayon, no? Pero may, may trailer sa YouTube. Napanood po namin to sa, sa U P, eh, kung hindi ako nagkakamali. Mas masisilip nyo yung kaso sa mata noong pamilya. Sabi ni Julita Laude, ayos lang sana kung hindi siya nagbigay ng absolute pardon para kahit papaano ay may laban naman kami. Sampung taong pagkakakulong lang sana ang hinihingi naming kabayaran para sa buhay ng anak ko. Napakaiksing panahong kabayaran ng pagkakakulong para sa buhay ng anak ko. Pangalawa, syempre po na nagalit dito ang L G B T Q I A plus community. Marami pong mga trans ang pinapatay or nagiging outlet ng karahasan dahil lamang sa sexual orientation. Marami hanggang ngayon ang mga nagiging biktima po ng hate crime. Hanggang ngayon. Hindi lang trans women kasi pati mga trans men po, eh, nakikita po natin yan sa mga true crime stories kung saan-saan. At ang panawagang ito ay nakaukit sa lalim ng napakaraming taon ng injustice at karahasan para sa mga trans.
As for Filipinos in general, marami nagsasabi na ang paglaya ni Pemberton ay grave injustice para sa mga Pilipino. Isang tapak sa Philippine sovereignty at democracy. Although since politics came into this case, syempre medyo nagiging hati rin po ang reaksyon ng mga tao. Hindi ko po sinasabi kung anong tama at maling panig ha. Matatalino na po kayo at alam ko na uh, kaya niyong gumawa ng sarili niyong matalinong diskusyon or discourse sa ating kwento ngayong gabi. Anyway, ang tanong ngayon, nasaan na kaya si Pemberton ngayon? Diyan ako na-curious eh. September thirteen, twenty twenty po, idineport siya galing ng Ninoy Aquino International Airport. Inilipad siya sakay ng isang U S military aircraft. Ang mga nakita ko pong naging huling balita kay Pemberton ay nung bumalik daw to sa U S, ine-expect na ito ay haharap sa isang court martial para i-determine kung bibigyan siya ng aksyon ng U S Marine Corps or kung pwede pa siyang mag-serve, mga ganun mga bagay po, no? Sa ngayon, twenty twenty-five, wala na pong kahit anong detalye kung ano na po ba ang nangyari kay Pemberton, kung malaya ba siya, kung nakulong ba siya ulit. However, kapag dadating yung Pride Month, kagaya ngayon, ay bumubukas po ng bumubukas ang usapan sa kaso ni Pemberton at sa ginawa niya dito kay Jennifer Laude. Tatapusin po natin ang kwento na pag-iisipin ko kayo. Okay? Alam naman nating lahat na the elephant in the room is transgender si Jennifer Laude. Uh, many people find this topic to be uncomfortable. Totoo yan. And for that reason alone, hindi lahat sinusuportahan siya sa kwentong ito. Kaya tatanungin ko na lamang po kayo. Uh, hiling ko lamang po ha na magbigay po tayo ng respeto sa isa't isa kahit alam ko na magkakaroon ng difference ang comments ng lahat. Aware ako that people will be politically divided in this case na paulit-ulit ko naman po sinabi kanina. Para sa one thousand GCash giveaway natin, mag-like, subscribe at notification bell kayo at sagutin ang ating katanungan. Nag-a-agree ba kayo na pinalaya etong si Pemberton? O sa tingin nyo ay dapat ikinulong ito ng panghabang buhay sa Pilipinas sa kasong murder para sa mga kapakanan ng mga Pilipino at para sa hustisya sa buhay ni Jennifer Laude? I-comment nyo sa ilalim. Po-promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Ay bibigyan natin ng masigabong pagbati ng B F A sa pagprotekta. Jump! Jump! B F A! Justice for Jennifer! Jump! Jump! B F A! U S troops! Out now! U S troops!
Out now! U S troops! Out now! Jump, jump, B F A! Justice for Jennifer!
Suka-suka na sa paglapastangan at pagbebenta ng soberanya at dignidad. Sinubaybayan ng mga mamamayan kung hindi po patuloy na binantayan ng publiko.
We demand that the Philippines, by all means, uh, acquire custody over Pemberton uh, while the case will be tried. Second, we demand that all negotiations, current negotiations regarding the conduct of future military or balikatan exercises between the U S and the Philippines under the Visiting Forces Agreement be suspended.
Tawagan ng hustisya! Justice for Jennifer! Justice for Jennifer!